Magandang tanghali mga kaagapay. Nandito tayo ngayon sa Tanza, Cavite na kung saan tayo ay pumunta rito upang i-meet ito si Ma'am Marites. Kapatid ng isang OFW guys na namatay sa labas ng bansa. Namatay siya. Hindi alam kung anong totoong kadahilanan sa kanyang pagkamatay. Lumalabas na ang sabi, sa autopsy, nagpakamatay o nagbigti.
Nagbigti daw.
Pero sino sabi mo na hindi naman nagbigti?
Hindi po talaga.
Hindi naman nagbigti.
Kasi kung yun ay nagbigti sa unang employer niya pala na minamaltrato na siya.
Talagang dito ka ma'am, dito ka.
Kung yun po eh nagbigti, yung sa unang employer niya na minamaltrato siya, noon pa po sana. Eh kaso lumakas nga po siya doon at iniisip may pamilya siya dito, may anak.
May anak, oo.
Opo, ito po ang anak niya.
Ito ang anak niya.
Ito po ang anak niya.
Sige boy. Ilang taon ka na boy? 9 years old. Kailan mo nalaman nung namatay yung nanay mo? Ha?
September 16 lang po namin.
Kailan nalaman mo nang namatay? September ano ba yon? Ha? September 6?
September 16 po siya namatay, pero hindi po muna agad namin sinabi sa kanila.
16.
Sinigurado po muna namin.
Oo.
Mga isang linggo po nakalipas bago namin sinabi sa kanila na sa nanay at tatay ko, tsaka sa ito, sa anak niya na patay na. Kasi hindi po namin talaga masabi kasi baka mabigla nga kung ano yung masakit.
Oo.
Eh,
So, ikaw ang kapatid ni
Sarina Espiritu.
Sarina Espiritu sa bansa ng Riyadh.
Nasa Riyadh po siya.
Mga guys, September 16 pa nabalitaan nang namatay. So, saan na kayo nakarating, ma'am? Nung humingi ng tulong?
Kay Sir Raffy po, sa OWWA, sa DMW, sa Immigration, sa GMA 7 po,
Lahat napunta na ninyo. Sa GMA 7 napunta nyo na rin.
napunta ko na rin po sa opisina ni Sir Emil Sumangil sa Resibo.
So, sa resibo, lahat na rin nakita nyo sila in personal. Si Emil Sumangil.
Hindi po siya nakita ng personal talaga. Yung mga staff lang po.
Sa mga staff lang.
Staff lang.
Sa kay si Raffy Tulfo, staff lang din po.
Staff lang din po yun.
Kasi ngayon si Raffy Tulfo, mga kaibigan, busy-busy na nasa Senate na. Talagang ang daming hearing, ang daming session, mabibigit na problema. Kaya pag pumunta kayo doon sa office ni Senator Raffy Tulfo, normal lang, yung kanyang secretary, mga guys, ang makakausap ninyo. So kaya lang, siyempre, tuloy-tuloy naman ang serbisyo. Kaya lang, siyempre, nangamba na yung magulang, mga kapatid nito, at saka ng itong anak nito, ito po, no? So, ilang buwan na, ma'am? Mag-isang buwan na, mag-isang buwan na.
Isang buwan na po mahigit, no 16 siya
Oh, nakarating na rin sa POEA, nakarating na rin sa DMW, nakarating na rin sa OWWA.
DMW.
Yung mga Personalidad na nais nilang mapupuntahan o makausap mga guys, hindi po nila kausap kasi malamang busy din po, no? Si Arnell Ignacio, sa video call at least nakausap si Arnel, Secretary Arnell Ignacio ng OWWA.
Sa video ko lang po.
Kaya ang aming panawagan, sana po mga kaibigan, kung kayo ay nagkaroon ng ganitong sitwasyon, dapat dumirect na kayo. Kung ang agency, ma'am, ang agency,
Ang agency po kasi wala na eh.
yan
Tinatawagan po namin lagi yung number. Wala na po. Ring lang ng ring.
mahirap mga kaibigan, ang agency ng kanyang kapatid, sarado na, sarado na. Pero may mga numbers na binigay sa kanila, hindi na rin po makontak. Kaya ang solusyon na lamang nito, yung ahensya ng gobyerno natin, kung paano nila matulungan, maaksyonan, mapabilis ang pag-uwi ng Pilipinas. Kasi alam niyo mga kaibigan, sa ganitong mga sitwasyon, dapat hindi na pinapatagalan. No? Sila, pumunta na sa DMW. Sino nakausap niya sa DMW, ma'am?
Yung isang staff din po na hindi na po nasabi kung ano yung pangalan niya.
Hindi niya rin hindi sinabi.
Opo, hindi na rin po
Binigyan ba kayo ng number ng staff ng DMW?
Meron po, ano sa kapatid ko.
Anong number? At hotline lang?
Ano po, cellphone po. Kaya lang po, tinatawag, wala na po manasagot.
Cellphone. Guys, kailangan pag tinatawagan nila, binigyan sila ng number, hindi naman na makontak.
Hindi naman, nagri-ring pero hindi naman sumasagot.
Nagre-ring pero hindi sumasagot. Sa number ng DMW po?
Opo. Tapos dito po sa OWWA, di pinakausap ko naman po si Ma'am Ivy ng Region 4A na OWWA.
Opo.
And sabi niya po sa akin, eh, nung una, sabi niya kahapon, ay nung isang araw, andito ako sa kabila, sabi niya sa kabila, hindi ako pwedeng istorbohin.
Opo.
Tapos kahapon, tumawag na naman ako, sabi niya, andito ako sa meeting, hindi ako pwedeng istorbohin. Para sa
Anong posisyon ni Ma'am Amy? Anong posisyon ni Ma'am Amy?
basta po ang nakalagay sa kanya, Region 4A, OWWA.
Region 4A, OWWA.
Opo, OWWA Region 4A.
Opo.
Ayun po ang nakalagay sa kanya.
So, hindi siya pwedeng isturbuhin.
Opo. Tapos, sabi ko pa nga, bakit po ma'am, pag tinext ko po, sabi ko, ma'am, bakit po pagka natawag kami sa inyo, nagte-text, lagi niyo po para kami ayaw kausapin.
Opo.
Sabi ko, parang umiiwas po kayo sa mga tanong namin. Tapos eh, sabi ko, eh sabi po kasi ni Sir Arnell Ignacio, mag-follow up po kami ng follow up sa inyo. Pagdadating naman po sa inyo, hindi niyo naman po kami kinakausap.
Sir, hindi daw kayo makausap. Ma'am Amy, hindi daw kayo makausap.
Yun po, si Ma'am Amy po.
Ang busy daw po kayo. Ay patay ng kapatid nito nasa Riyadh. Anong dapat natin gawin dito?
Sabi ko nga po eh, kung ganyan lang din po na ayaw nyo kaming kausapin, lalapit na po kami kay Sir Raffy para si Sir Raffy na po ang tumawag sa inyo.
So, ang tanong, tinawagan na si Raffy.
Hindi po, hindi ko pa nga po naano kasi nga po, hindi nga kami nakatatlong balik na po kami kay Sir Raffy.
Pang ilang balik nyo na doon? Kay si Raffy. Si Raffy, manawagan po ako si Raffy. Tinawagan daw ang pumunta daw sa OWWA, sa POEA. Pag tinawagan yung number, hindi makontak.
Wala po sumasagot.
Eh, walang sumasagot si Raffy. At pag pumunta ay nung sa OWWA, si Raffy, Tinawagan.
Parang nagtatago sila, parang ayaw.
Yung Ma'am Amy daw doon, eh, busy daw si Raffy. Paano yan? Si Raffy. Oh, si Sir Arnell Ignacio, Sir Arnel, kumusta po kayo? Nakausap niyo na ba?
Nakausap na po. Yung kapatid ko po nakausap niya.
O, nakausap niyo na ba sa personal?
Sa personal po hindi, sa video call lang po.
Eh, hindi. Sa video call. Saan daw si Sir Ignacio Arnel?
Sabi daw po sa kapatid ko nasa Riyadh po kasi meron daw po silang kasama rin sa President Bongbong at saka
Kasama ni President Bongbong.
o parang nandun po yata sila.
Pagpaumanin niyo na po sa mga nanonood, makapanood sa aking video. Kasi matagal na rin po akong tumutulong. Wala lang sa TV, volunteer reporter ng ilang radio station at saka writer ng weekly newspaper. Matagal na po akong tumutulong since year 2000. Year 2000 pa po lamang. Hawak pa po ako ni former Ambassador Señeres. Kaya hindi po ako bago sa ganitong mga problema, mga kaibigan. Dapat pag ganitong problema, dapat may solusyon agad. Kaya ang solusyon na lang nito, kasi nga, itong kababayan natin, masaya ka ba sa nangyari sa kapatid mo?
Ay hindi po, napakalungkot po talaga namin.
Napakalungkot, parang naka-smiling face ka pa, parang naka-smiling face pa.
Napakasakit sa kalooban. Tsaka
Ikaw, ano ang nangyari? Masaya ka ba na nangyari si nanay mo? Hindi pa rin nakauwi hanggang ngayon? O anong panawagan mo? Isigaw mo doon sa ano? Isigaw mo, tingin ka dyan.
mauwi na.
Manawagan ka. Manawagan ka sa gobyerno natin. Oh, anong gagawin mo?
Sana
Di bali kung iiyak ka ng iyak. Sige, panawagan mo. Panawagan mo sa mama mo. Sa ano, oh. Ito, si ma'am. Ikaw ma'am, anong panawagan mo sa ano?
Sana po matulungan
Lakasan mo ma'am.
niyo po kaming mapadali ang pag-uwi ng kapatid ko. Nakikiusap na po kami sa inyo. Halos lahat po nalapitan na namin. Nagmamakaawa po kami sa lahat na sana matulungan niyo po kami mapauwi na siya. At ang aming pong magulang ay talagang may sakit po talaga. Hindi po talaga kami maka-ano sa kanila. Wala naman po talaga kami laging galawan eh. Lakad-lakad lang mga kakailanganin niyo puntahan. Yun po talagang ano namin. Sana po matulungan niyo kami.
Sa loob ng isang buwan.
Sa loob po ng isang buwan talagang wala pa po talagang nakakatulong sa amin kung makapagsabi kung kailan talaga siya maiuuwi. Halos lahat po nalapitan na namin. Lahat ng sinasabi na puntahan niyo si ganito, lapitan niyo si ganyan.
Wala pang nangyari.
Wala po. Dito po kay Vice Mayor, nakalapit na rin po kami.
Vice Mayor ng
Matro po dito sa amin.
kay Matro, Vice Mayor Matro, Vice Mayor.
Opo. Wala po talaga po.
Kamusta ko ho kayo, Vice Mayor? Nalapitan na rin po kayo. Saan kayo nirefer ni Vice Mayor?
Ang sabi daw po sa kapatid ko, eh, tinanong daw po kung may passport. Ang sabi daw po ng kapatid ko, wala. Ang sabi daw po ni Vice Mayor, antay-antay lang.
Ah, okay.
Yun po ang sabi.
So ngayon, kasi si Sir, actually, ang agency mga kaibigan, Wala na, sarado na. So, ang number one kasi kay si Raffy Tulfo, nakakarating din naman ang problema doon kasi malakas din ang connection ni si Raffy Tulfo, lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Kasi lahat may contact siya. Pwede namin tong panawagan namin kay si Raffy Tulfo. Si Raffy, ako po yung isa sa mga tauhan ni Ambassador Señeres noon na tumutulong din, no, pag may problema. Oh, nakita tayo minsan sa programa mo sa labas lang, sa Wanted sa radio. So minsan lang. So ngayon, no, may dinulog sa akin na problema at may kaugnay buhay OFW, si Raffy, yung binato mo sa amin noon sa programa ni Ma'am Hana Señeres, natulungan ko po yon, naibalik yung biktima siya ng baklas na passport sa sa Italy. So ako po si Mr. Sam Carbausa ng Kaagapay SCTV. So sana po si Raffy, ito po marinig nyo yung mga panawagan ni Ma'am Marites, kapatid ng isang OFW, no, na namatay sa Riyadh. Mag-isang buwan na mahigit, hindi pa rin nakauwi ng Pilipinas. So sana matulungan natin siya. Si Raffy, no? Ako, ito po yung kanyang anak, ipakita ko lang kanyang anak po. So, nag-iisa lang ba ito, ma'am?
Isa lang po.
Kawawa naman. Ilang taon na yung kapatid mo?
27, 20, magta-28 po ngayong December.
20, 20, no?
Ngayong December po, magta-28.
So, yun. So, ayan po. Kaya kawawa naman to si ma'am. So, although na nandito ngayon, samahan ko sana sa OWWA, kaya lang nakausap din naman para ni Sir Ignacio through cellphone. So, sana po ang panawagan namin, sana po matulungan siya. Yung kanyang kapatid na umuwi ng Pilipinas, although na wala na, patay na, pero ang pakikiusap nila na makauwi lamang ng Pilipinas sa madaling panahon. Maraming salamat po mga kaibigan, mga kaagapay. Ito po ang inyong lingkod, si Kaagapay natin sa Kaagapay City, SCTV. Ang Kaagapay SCTV patuloy na naglilingkod, nagmamasid, mapaaraw man at sa kailaliman ng gabi. Maraming salamat.